Duterte! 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 Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring them home! Bring him home! Bring him home!
Uh, founder and admin po ng uh, Duterte Rider Supporters po, ng Kabuuan.
Okay, okay sir, ah, ano po ang layunin ng inyong organisasyon kung bakit niyo po ginagawa ang inyong ah, pag ah, motorcade na ito?
Yes po, ang D R S po ay uh, samahan po ng mga iba-ibang grupo po ng motorcycle group sa buong Pilipinas. At uh, kaya po namin binuo po ang uh, D R S, yung Duterte Rider Supporters, dahil po ito po ay sama-sama na kung saan ang adikain po namin ay susuportahan yung ating mahal na Pangulong Duterte. So ang lahat po ng mga motorcycle group sa iba-ibang mga uh, grupo po, iba-ibang mga sektor ay nagsama-sama po para sa isang layunin, isang adikain. At ito na nga po, dahil po meron po tayong P D P Laban dito ngayon sa Pasay po, ay ang mga P D P senatorials po ay nandito din po maya-maya at nandito din po kami kung saan po yung mga P D P candidates ay handa po kaming tumulong at sumuporta sa kung anumang motorcade na gaganapin po ng mga P D P Laban.
Okay, number one, ano ang pinaka-issue kung bakit kayo magsasagawa ng kilos protesta sa pamamagitan ng motorcade?
Ang pinakaunang issue po natin ay yung uh, nakaraang nangyari po na illegal po ng paghuhuli or pagdakip or sinasabi nga po natin kidnapping na ginawa na nangyari po sa ating mahal na Pangulong Duterte, no? Kasi po alam na alam po natin kahit sino po mga Pilipino ngayon, alam na alam po natin na hindi po legal, no, ang naging nangyari pong uh, pagdukot po sa ating mahal na Pangulo. Sa pilitan po siyang uh, dinala po doon, isinakay sa eroplano at dinala po sa Hague, na kung saan po yung warrant of arrest ay hindi po basehan. Lalong-lalo po, lalong-lalo na po dito po sa batas natin sa Pilipinas kung saan po ang ipinesentang warrant of arrest ay warrant of arrest ng I C C na kung saan po ang Pilipinas po ay hindi po uh, under ng jurisdiction ng I C C. I C C. Kaya po tayo mga, lalo na yung aming mga kasamahan dito sa D R S po, naniniwala po kami na hindi po makabuluhan po yung pagdakip po sa ating mahal na Pangulong Duterte.
Gaano kahalaga para sa mga riders na maipahatid nila ang kanilang boses sa pamamagitan ng motorcade?
Alam mo po, napaka, napaka magandang katanungan po iyan, ano? Kasi po mapapansin po natin yung iba po mga kasamahan ko dito sa likod, first time po nilang uh, umanib sa mga <laughs> ganitong motorcycle. Makikita po natin na yung mga tao po ay talagang sawang-sawa na sa current administrasyon, sa mga panggagago, sa mga kalokohang ginagawa o nangyayari, sa mga korupsyon. Kaya po ngayon ay lumalabas na po sila at nakikiisa na po sila at nagpapakita po ng kanilang suporta upang maipahayag din po kanilang at uh, gusto po nilang mailabas ang kanilang mailabas yung kanilang damdamin po dahil po napapansin na po na po nila ang hindi po kaya-aya na nangyayari sa ating gobyerno.
Po ang gusto nyong ah, ipahatid sa kasalukuyang pamahalaan ngayon?
Ah, gusto po namin ipahatid kay Pangulong B B M na kailangan po nating magkaisa at iwasan na natin mag-away-away dapat eh. Eh, kailangan na po natin ibalik si Pangulong Duterte dahil taga rito po siya, siya po ay Pilipino.
Anong masasabi mo sa gagawin nating ah, rally sa araw na ito?
Ah, ang masasabi ko po ay kailangan po natin magsumuporta lahat sa P D P Laban. Kailangan vote straight po tayo.
Okay. Anong masasabi mo sa kasalukuyang kalagayan ng ating ah, former president?
Ah, sa ngayon, ah, hindi pa po namin alam kung ano na pong ano. So, so far, antayin na lang po natin kung ano pong update nila.
Okay, maraming salamat po, Ma'am Lucy.
Sabi ko sa gobyerno natin ngayon kaysa ng ating mga riders, sawan-sawa na po kami sa panggagago, sa lantarang nakawan na nangyayari sa gobyerno natin. Hindi lang to sa pinaglalaban natin sa mahal natin kay Tatay Digong, hindi lang para sa kanya to. Para to bawat sa isa, bawat sa isa, mga kapwa ko Pilipino, taxpayer, simpleng mamamayan, na lantarang ninanakawan ng gobyernong ito. Yun lamang po masabi ko.
Okay, isa pang question. Ano ang gusto mong ipahatid sa bawat ah, mamayang, mamamayang Pilipino na dapat makiisa sa ating ah, ginagawang mga simultaneous rally?
Mga kapatid, ah, pinapahatid ko sa inyo, itong laban na to, hindi to about sa kulay, kung anong kulay kayo, kung anong paniniwala to. About to para sa Pilipinas, sa kinabukasan ng bawat isa, ng inyong mga anak, ng inyong pamilya, para sa kanila itong pinaglalaban natin. Hindi na natin kaya na tatlong taon pa. Kaya sinasabihan ko sa iyo, umanib kayo sa amin, lumabas kayo dahil para sa inyo to, pinaglalaban namin, hindi para sa sarili namin, para sa lahat.
Sa papaanong paraan nyo ipapakita? 'Di ba kung merong mga silent protest sa abroad, hindi sila nagpapadala ng pera. Meron naggagawa ng mga pagtitipon. Sa mga riders, paano nyo ipinapakita ang inyong ingay?
Pinapakita po namin to sa pamamagitan ng pag-iingay namin gamit ang aming mga busina. No? Hinihikayat namin lahat ng dumadaan na kasabay namin sa kalsada, kapwa namin motorista, bumusina sila. Kalampagin natin yung mga bingis sa gobyerno, no? Yung mga bulag na hindi nakikita kung ano yung nangyayari sa pamahalaan natin ngayon. Ayun lang po.
Okay, maraming salamat, sir. Ano po pangalan nila?
Ah, ako po si Renzo Tiangco po.
Ano po ang kanyang role sa riders na organization?
Ah, admin po ako sa sektor po ng Cavite.
Alright mga babayan, nandito na po ang ating mga riders. Duterte Riders mga babayan, grabe ang dami nila. Galing pa ito from Cavite. Ayan mga babayan, iba-ibang uh, lugar pa ito nang galing. Mayroon pong Antipolo. Ayan po mga babayan ha, formation. And dito na po. O, pa-share po ng ating uh, vlog. Ayan mga babayan. Pa-share, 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 pa-share. Pa-share ng ating vlog. Hello! Ganda na kanilang damit, oh. Oo. Oh. Eh, haba, haba ng pila. Oh, at grabe, haba ng pila mga bayan. Ang haba ng pila. Grabe. Pa-share, pa-share, pa-share ng ating uh, vlog para marami pong maka ka panood, marami makakalam. Happening po. Bato! Duterte! Ayan, oh, pa-share po.
Ayan po. Ayan, grabe. J B Bondoc, andito po. Eto na, J B Enlo! Pa-share ng ating uh, vlog. Ngayon, may nagliliparan yung mga drone, no? Bonggo!